Magandang araw po. At tatalakayin natin ang prediksyon twenty twenty-six. At sasagutin ang tanong na sino bang mga zodiac sign ang pinakaswerte o pinakamapalad sa taong ito ng twenty twenty-six na nagkataong ang twenty twenty-six ay taon din ng fire horse o ang nag-aapoy na kabayo. At sa pamamagitan nga ng kombinasyong Chinese Elemental Astrology, Numerology, Western Astrology, ay tutuklasin natin ang mga pinakamaswerteng zodiac sign sa taong ito ng twenty twenty-six. At ang unang-unang pinakamaswerteng zodiac sign ay ang zodiac sign na Leo. Nangyari sapagkat kapag ang twenty twenty-six ayon sa numerology ay siningle digit mo, twenty plus twenty-six, lalabas ang tuos na forty-six. At ang forty-six ay four plus six, ten. At ang ten ay one plus zero, one. Kaya ang taong twenty twenty-six ay paghaharian ng numerong one. At ang numerong one ay may ruling planet na Sun. Kaya nga ang zodiac sign na Leo na may ruling planet na Sun ang siguradong siguradong suswertihin ng napakaswerte sa taong ito ng twenty twenty-six. Dagdag dyan, dahil ang Leo ay fire type sign at ang fire horse o nag-aapoy na kabayo ang iiral sa taong ito ng twenty twenty-six, walang sablay, walang kaduda-duda. Ang zodiac sign na Leo ang magiging pinakamapalad sa taong ito ng twenty twenty-six. Sa taong ito ay magkakaroon ng bagong simula, bagong pag-asa, bagong sibol, bagong pag-unlad, at bagong ligaya ang mga naiimpluwensyahan ng zodiac sign na Leo.
At dahil bagong simula, kung noong nakaraang taon ay hindi mo nakamit ang mga pangarap, lalo na sa aspetong pangkarir at pangkabuhayan, at masasabing medyo na-stagnant o na-stranded ang magandang kapalaran noong nakaraang taon. Tiyak na sa taong ito ng twenty twenty-six ay bulto-bultong tagumpay sa larangan ng karir ang iyong makakamit. Dagdag dito, magkakaroon ka rin ng bagong simula ng mga pagkakakitaan at bagong simula ng rekognisyon at pagkilala sa lipunan. Ang pinakamaswerteng magaganap ay magsisimula sa kalagitnaan ng taong twenty twenty-six. Nangyari sapagkat sa kalagitnaan ng taong twenty twenty-six, darating din sa iyong kapalaran ang auspicious o mapalad na planetang Jupiter. Kaya humigit kumulang, ganito ang kabuuang magagandang kapalarang darating. Ang magugulat ka, aayain ka ng lipunan o social life upang ikaw ay i-recognize, parangalan at bigyan ng maraming swerte at magagandang kapalaran. Kaya kung may mag-aaya sa'yo sa taong ito ng twenty twenty-six, tuloy-tuloy ka lang sumama. Dahil ang lahat ng ito ay patungo sa pagunlad ng iyong karir at sa paglago ng iyong kabuhayan. Kaya sa taong ito ng twenty twenty-six, kung iipunin ng isang Leo o matututong mag-savings dahil darating nga ang bulto-bultong halaga ng salapi at dagdag na asset katulad ng mga asset na may kaugnayan sa lupain, sa house and lot, sa farm at iba pang mga kabuhayan ay darating sa iyo kung matututo kang mag-savings o mag-ipon. Samantala, kung ikaw naman ay isang binata o dalaga, sa taong ito ng twenty twenty-six, kung medyo inalat nung nakaraang taon ang iyong love life, ay tiyak na magkakaroon ng bagong simula, bagong kasiglahan at bagong ligaya. At dagdag dito, magkakaroon din ng mga malapitan at malayuang paglalakbay sa iyong karanasan. At tulad ng nasabi na, matatagpuan mo si Mister Right o kaya ang iyong inaasam-asam na prinsesa.
sa panahong ikaw ay nagtatrabaho o kaya ay sa working environment. Kaya kung ano man ang iyong pinagkakakitaan o ano man ang iyong karir, umasa ka na doon lulutang at lalabas ang isang lalaki o babaeng magpapaligaya sa iyo na hahantong sa panghabang buhay ng pag-ibig. Ang susunod o ang ikalawang pinakaswerte o pinakamapalad na zodiac sign sa taong ito ng twenty twenty-six ay ang isa ring fire type sign na Sagittarius. Ang Sagittarius ay silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. At dahil ang Sagittarius ay nagtataglay din ng elementong apoy, at ang taong ito ng twenty twenty-six ay under nga sa fire type sign na horse o nag-aapoy na kabayo sa Chinese astrology. At sa numerology naman ay Sun ang ruling planet ng taong twenty twenty-six, tulad din ng Leo. Ang Sagittarius ay magtatamo ng maraming swerte at magagandang kapalaran sa taong ito ng twenty twenty-six. Isaalang-alang pang ang ruling planet ng Sagittarius ay ang mismong Jupiter. At ang Jupiter ang pinaka-auspicious planet o pinakamaswerteng planeta na nagdadala ng expansion, pakikipagsapalaran, good luck, magandang kapalaran. At taglay din ng Sagittarius ang lahat ng uri ng swerte, joy o saya. Ang lahat ng ito ay mararanasan ng zodiac sign na Sagittarius sa taong ito ng twenty twenty-six. Ang dapat lamang gawin ng Sagittarius para bumuhos sa kanya ang swerte at magagandang kapalaran ay umalis siya sa kanyang comfort zone. Kung minsan kasi ay natatakot o naduduwag ang isang Sagittarius. Kaya kapag nagapi ng Sagittarius ang takot at sa halip ay pinairal niya ang lakas ng loob, ang lahat ng magagandang kapalarang may kaugnayan sa karir, may kaugnayan sa salapi, may kaugnayan sa material na bagay, may kaugnayan sa kabuhayan, ay darating na lahat sa isang Sagittarius sa taong ito ng twenty twenty-six. Ganon din kung lalakas ang iyong loob at magpapatuloy ka sa bawat pakikipagsapalaran na ihahain o ihahandog sa iyo ng twenty twenty-six, ay makakaranas ka rin ng mga paglalakbay at maligayang pag-ibig at pakikipagrelasyon sa taong ito. Tandaan mo ang keyword para mangyaring lahat ang buhos ng swerte at magagandang kapalaran sa tulad mong isang Sagittarius. Fortune favors the brave. Ibig sabihin, sa mga matatapang at laging sumusugod, sa mga taong buo ang loob, ang kayamanan at ligaya ay lubos. Ang susunod na pinakamaswerteng zodiac sign o ang ikatlong pinakamaswerteng zodiac sign sa taong ito ng twenty twenty-six ay ang Cancer. At ang Cancer ay silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Bakit naman na pinakamaswerte din ang Cancer sa taong ito ng twenty twenty-six? Tandaan natin na ang Cancer ay may planetang Moon. At ang taong ito ng twenty twenty-six ay one, na ang ruling planet ng numerong one sa taong ito ng twenty twenty-six ay Sun. At siyempre pa dahil Sun ang ruling planet ng taong twenty twenty-six, papahiramin niya ng swerte, papahiramin niya ng magandang kapalaran, at papahiramin niya ng mga buenas ang moon o ang zodiac sign na Cancer. Kaya sa taong ito ng twenty twenty-six, kahit ayaw ng Cancer, kahit nagdadalawang isip, kahit andap-andap, o kaya na may mahina ang loob at may takot, palalakasin ng planetang Sun ang moon upang ang lahat ng swerte at magagandang kapalaran sa ayaw at sa gusto ng isang Cancer ay ipagkaloob sa kanya ng numerong one na mangingibabaw ngayong taong ito ng twenty twenty-six. Kaya kung ang isang Cancer ay susugod, mawawala ang takot na papalisin o tatanggalin ng numerong one, tuloy-tuloy na magtatagumpay sa larangan ng salapi, sa larangan ng kabuhayan, karir at material na bagay ang Cancer sa buong taong ito ng twenty twenty-six. Bukod sa pahihiramin ng swerte at magagandang kapalaran sa ayaw at sa gusto ng Cancer ay suswertehin siya, Darating din sa buhay ng Cancer sa buong taong ito hanggang June thirty ang auspicious planet na Jupiter. Kaya ang Jupiter ay magdadala sa kanya ng buenas na pang-pinansyal, buenas na may kaugnayan sa pamilya, sa damdamin at sa pag-ibig. Ang dapat lamang gawin ng isang Cancer ay samantalahin ang magagandang kapalarang ito na magsisimula agad-agad. Pagpasok na pagpasok ng taong twenty twenty-six. Ganun pa man kung ikaw ay isang Cancer, malamang na nararamdaman mo na ang swerteng paparating sa'yo dahil sa last quarter ng taong ito ng twenty twenty-five ay lumalapit na ang planetang Jupiter sa iyong kapalaran. At kapag tuluyan ang kumubabaw sa zodiac sign na Cancer ang Jupiter, tuloy-tuloy na siyang suswertein at magtatagumpay sa buhay, sa ayaw at sa gusto niya. Masasabi na isang Cancer, kaya ko pala to, paano nangyari sa akin to? Ngunit ang totoo ay hindi mo yan kaya, hindi mo yan swerte. Bagkus lumabas ka lang ng bahay at kapag may inaya sa'yo o umaya ay sumama ka lang. Ang lahat ng magagandang kapalarang aanihin at sasahurin mo ay pinagkaloob sa'yo ng numerong sun. Kaya hindi mo yan kaya. Bagkus, kusang pagkakalooban ka ng tadhana, ng mga bulto-bultong swerte at magagandang kapalaran sa taong ito ng twenty twenty-six sa ayaw at sa gusto mo. Ang ikaapat o ang susunod na pinakamaswerteng zodiac sign sa taong ito ng twenty twenty-six ay ang Pisces. Ang Pisces ay silang isinilang mula ika labing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Bakit naman naging swerte ang Pisces sa taong twenty twenty-six? Nangyari dahil ang Pisces ay may ruling planet na Jupiter, katulad din ng Sagittarius, at may kombinasyong Neptune at Moon. At bukod dito, ang Pisces ay may elementong tubig. At siyempre pa, dahil ang twenty twenty-six ay pinaghaharian ng numerong one at planetang Sun, nagliliwanag, umiinit. At siyempre ba ay tagapagbigay ng lahat ng ikinabubuhay sa mundong ito ay ang Sun. Ang isa sa makikinabang dito ay bukod sa Cancer ay ang isa pang water sign na Pisces o may planetang Neptune Jupiter. Ang tunay na larawan ng Pisces ay madaling araw.
Madaling araw ngunit hindi pa bumubuka ang bukang liwayway. Kaya siya ay laging bantulot kumilos. Kaya siya ay laging may sablay. Kaya siya ay laging nangangarap pero hindi naman niya maipatupad-tupad. Kaya siya ay maraming mga plano na nauusyami. Ngunit sa taong ito ng twenty twenty-six, magliliwanag ang kapaligiran ng isang Pisces. Yung bangka na nasa gilid ng mga bato na medyo madaling araw o down, ang pinapahayag na sandali ay magugulat ang Pisces sa kanyang buhay. Dahil habang siya'y naglalakbay patungo sa umaga na panahon ng madaling araw ay magugulat siya. Totoo palang may liwanag. Totoo palang may init ng araw. Totoo palang may bukang liwayway. At sa taong ito ng twenty twenty-six, yung mga pangarap niya ay isa-isa nang tutuparin ng ruling planet na Sun. Lalong-lalo na ang mga pangarap ng Pisces na may kaugnayan sa kanyang karir. Ngayon na matutupad ang promosyon. Ngayon na matutupad ang pangarap niyang posisyon. At yung mga pinlano niya nung nakaraang taong twenty twenty-five ay isa-isa nang matutupad. Ang mahalaga lamang, tulad ng naipaliwanag na, patuloy kang sumagwan. Patuloy kang umandar. Maya-maya lang, matapos ang madilim na madaling araw, sisikat ang isang napakaliwanag na bukang liwayway na may daladalang swerte at kaligayahan. Ang susunod na pinakamaswerteng zodiac sign sa taong twenty twenty-six ay ang zodiac sign na Gemini. Silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Eto, magugulat ka talaga kung paanong ang Gemini ay naging napakaswerte sa taong ito ng twenty twenty-six. Nangyari sapagkat kung babalikan ang taong twenty twenty-five, ang taong twenty twenty-five ay pinaghaharian ng wood snake. At ang snake sa Western astrology ay siya ring Taurus. At ngayon ay twenty twenty-six na at ang maghahari naman ay ang fire horse sa Chinese Elemental Astrology. Walang nakakaalam pero ipapaalam ko na rin sa inyo ang fire horse na mamamayani sa taong twenty twenty-six ay siya ring zodiac sign na Gemini. Kaya walang magagawa ang Gemini kundi umiral sa taong ito ng twenty twenty-six ang kanyang ruling planet na Mercury. Bibilis ang mga pangyayari sa kanyang buhay, kaya magugulat yung Gemini. At habang bumibilis ang mga pangyayari, bibilis din ang pag-unlad at pagdating ng magagandang kapalaran, lalong-lalo na sa larangang may kaugnayan kay Mercury na siya ring ruling planet ng Gemini, tulad ng pagninegosyo, commerce, paglalakbay at mga aspetong may kaugnayan sa komunikasyon at high-tech na mga kasangkapan ay sisigla. At yun ang mga bagay na magdadala ng swerteng mabilis sa isang Gemini. Ganon din ang mga paglalakbay. Kaya nga kung bibilis ng bibilis ang kilos ng isang Gemini, hindi magdadalawang isip, magpapatuloy lang ng magpapatuloy. Walang tigil. Bibilis din ang kanyang pag-unlad. Bibilis din ang kanyang kaligayahan sa larangan ng pag-ibig at pakikipagrelasyon. At ang pinakamahalaga sa lahat, sa taong ito ng twenty twenty-six, bibilis din ang paglago ng kabuhayan at pagyaman ng isang Gemini, lalong-lalo na sa karir, sa negosyo at sa aspetong pagkakaperahan. Ang susunod na pinakamaswerteng zodiac sign sa taong ito ng twenty twenty-six ay ang Taurus. Silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Ang mga Taurus ay nakaramdam ng sunod-sunod na swerte at magagandang kapalaran noong taong twenty twenty-five. Alam na alam ng mga Taurus na sinuwerte sila dahil ang taong twenty twenty-five sa Chinese astrology ay taon ng Wood Snake. At ang Wood Snake sa Western astrology ay siya ring Taurus. At lahat ng magagandang kapalaran ng Wood Snake ay napunta sa Taurus. Kaya nagsisimula pa lang ang twenty twenty-five ay marami na silang inaaning swerte. At itong last quarter ng twenty twenty-five ay sinuswerte pa rin ang mga Taurus. Ang hindi niya alam, ang swerteng ito'y magtutuloy-tuloy pa rin hanggang sa susunod na taong twenty twenty-six. Kung baga sa namumulot ng ginto sa gubat o namumulot ng magagandang kapalaran, ay tiyak na tuloy-tuloy pa rin may mga mapupulot ang Taurus na magagandang kapalaran, lalong-lalo na sa karir, sa aspetong pangkabuhayan, sa material na bagay, ang mga Taurus sa taong ito ng twenty twenty-six. Ang mahalaga lamang sa isang Taurus dahil kusa siyang sinuswerte at pinapatnubayan ng magagandang kapalaran ay ipagpatuloy niya sa taong ito ng twenty twenty-six ang dati ng mabuti niyang pagkatao, ang dati ng pagiging mabait niya, ang dati ng pagiging matulungin. Dahil tulad ng nasabi na, Kapag ang isang Taurus ay patuloy na nagpakabuti, kapag ang isang Taurus ay patuloy na naging mapagbigay, ang buong taong ito ng twenty twenty-six ay gagantian siya ng mabubuting kapalaran. At yung mga binigay niya, at yung mga tinulong niya, at yung mga ibinait niya at binuti, ay papalitan ng tadhana sa taong ito ng twenty twenty-six ng mas marami sa itinulong at ipinagkaloob niya sa kanyang kapwa. Kaya ang twenty twenty-six, tulad din ng twenty twenty-five, ay magkakaroon ng maraming mga biyaya, mga pagpapala at maliligayang karanasan ng Taurus, lalong-lalo na sa paglalakbay at sa larangan ng salapi at pangkabuhayan sa taong ito ng twenty twenty-six. At ang isa pang pinakamaswerteng zodiac sign sa taong ito ng twenty twenty-six na hindi dapat mawala sa listahan ay ang zodiac sign na Aries. Sa totoo lang, ang lahat ng fire type sign, tulad ng nasabi na, ay suswertihin sa taong twenty twenty-six dahil ang iiral na elemento ayon sa Chinese astrology ay ang fire type sign na kabayo o horse. Kaya ang Aries ay suswertihin din. Magkakaroon din siya ng magagandang mga oportunidad. Dagdag dito, dahil ang Aries ay may elementong fire, one ang numero ng taong twenty twenty-six na kumakatawan sa ruling planet na Sun. At ang Sun ay nagtataglay din ng init. At kapag dumarating ang zodiac sign na Aries, ang Sun ay pinakamalapit sa mundo. Kaya kapag panahon ng Sun, ang Aries ay tiyak na suswertihin. Bukod pa nga sa nasabi ng fire type sign na horse, ang mamamayaning elemento sa buong taong ito ng twenty twenty-six. Kaya naman ang binabalak ng isang Aries ay tiyak na matutupad niya basta't sumugod lang siya ng sumugod. Kaya ang lahat ng mga pangarap ng Aries na hindi niya nakamit noong nakaraang twenty twenty-five ay ngayon niya ituloy at tiyak na ito ay kanyang makakamit. At dahil ang Aries ay may ruling planet na Mars, ituloy niya lang ang kanyang pakikipagsapalaran. Ituloy niya lang ang kanyang paglalakbay. Ituloy niya lang ang kanyang pakikihamok o pakikipaglaban. Magugulat ang isang Aries dahil sa taong ito ng twenty twenty-six Mas maraming panalo at pagwawagi ang itatala sa kanyang karanasan, higit lalo sa larangan ng negosyo, higit lalo sa larangan ng karir at aspetong pangkabuhayan. At sa taong ito ng Fire Horse na sa numerology ay numerong one at sa planetary astrology ay Sun. Sa taong ito ng twenty twenty-six, ang Aries ay makakaranas din ng isang mainit na romansa, masarap na pakikipagrelasyon at maligaya at panghabang buhay na pag-ibig. Maraming salamat sa sumubaybay ng Prediksyon twenty twenty-six. Pindutin lamang ang subscription button at ganun din ang notification bell dahil marami pa tayong Prediksyon twenty twenty-six na tatalakayin sa susunod na mga linggo at sa susunod na mga buwan. Ang susunod natin ay iisa-isahin natin ang kapalaran ng zodiac sign mula Leo na siyang pinakamaswerteng zodiac sign sa taong ito ng twenty twenty-six hanggang Pisces na siya ring isa sa swerteng zodiac sign. Sa madaling salita, patuloy kayong mag-subscribe at sumubaybay sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. At bukod sa Western Astrology, ay tatalakayin din natin ang Chinese Elemental Astrology upang ngayon pa lang ay mapaghandaan nyo na ang malalaki at dambuhalang swerte at kaligayahang naghihintay sa inyo sa year twenty twenty-six o sa panahong ito ng Fire Horse na nag-aapoy na kabayo na may daladalang swerte at magagandang kapalaran. Magkita-kita tayo muli para sa susunod na Prediksyon twenty twenty-six.